Hindi na makikita ang truck yun. Laki ng truck. Oo, ayun. Medyo malayo.
Takbo wala pang wala pang masyadong traffic.
Oo,
Nasawi ang isang motorista matapos magulungan ng tanker truck sa diversion road ng Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. Base sa investigasyon ng pulisya, parehas na patungong north direction ang motorsiklo at tanker truck. Nasa unahan ang tanker truck na sinusundan naman ng motorsiklo. Nag-overtake umano ang driver ng motorsiklo sa tanker truck sa shoulder ng kalsada, pero aksidenteng nawala ng kontrol sa manibela, dahilan para bumagsak ang sasakyan sakay ang biktima. Sakto naman na paparating ang tanker truck.
Pa na overtaking yung truck, so naka kwan po siya ng isang madulas na portion doon, kaya na lose control yung motorcycle, then natumba and then na overrun ng truck.
Residente sa Pangasinan ang biktima at posibleng hindi niya kabisado ang kalsada. Ayon sa San Fernando City Police Station, nadaan sa areglo ang insidente. Muli namang nagpaalala ang pulisya kaugnay sa pag-iingat sa kalsada upang maiwasan ang anumang disgrasya.
Dapat alamin po natin yung conditions ng roads, alamin natin yung lugar, kasi meron po tayong mga accident prone areas dito sa atin na biglaan pong dumadaan yung tao at saka may mga madulas na daan. So paalala lang po yung mga motorist na magdahan-dahan po tayo, lalo na po dito sa city proper and yung mga congested na places po dito sa La Union para maiwas po natin yung disgrasya.
Joan Ponsoy, Balitang Solid North.